Kamusta mga ka-health? Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang napakahalagang tanong sa bawat tahanan. Anong asin ang mas mainam para sa ating pagkain at kalusugan? Rock salt or iodized salt? Siguradong makakakuha kayo ng bagong kaalaman sa video na ito. Kaya huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga informative content na tulad nito. Ang asin o sodium chloride ay isang mahalagang pampalasa at nutrient na ginagamit natin araw-araw. Hindi lang ito simpleng pampalasa, ito rin ang nagbabalanse sa iba't ibang proseso ng ating katawan, tulad ng electrolyte balance at muscle function. Ngunit alam nyo ba na may iba't ibang uri ng asin? Dalawa sa pinakakilala ay ang rock salt at iodized salt. Pero ano nga ba ang pagkakaiba nila? Ang rock salt o kilala rin bilang Himalayan salt o sea salt ay mula sa natural na deposito ng asin. Karaniwang hindi ito masyadong pinoproseso kaya nananatili ang ibang natural na minerals nito tulad ng potassium, calcium at magnesium. Dahil dito, ang rock salt ay madalas na pinapaboran ng mga mahilig sa natural at organikong pagkain. Pros ng rock salt: natural at minimally processed. May ibang trace minerals. Mas malasa at may texture. Pero hindi ibig sabihin nito ay perpekto na ito. Madalas, kulang ang rock salt sa iodine na napakahalaga para sa thyroid health. Samantala, ang iodized salt ay regular na table salt na nilagyan ng iodine. Ang iodine ay isang mahalagang mineral na tumutulong sa pag-iwas sa goiter at iba pang thyroid-related na sakit. Nagsimula ang pagpapalaganap ng iodized salt bilang solusyon sa iodine deficiency sa maraming bansa. Pros ng iodized salt: may dagdag na iodine para sa thyroid health, madaling hanapin at abot kaya, finer texture, perfect para sa baking.
Ngunit tandaan, dahil sa mas pinoproseso ito, maaaring mabawasan ang ibang minerals na nasa natural na asin tulad ng rock salt. Ngayon, alamin natin ang kaibahan ng dalawa. Paano natin pipiliin ang mas mainam? Depende ito sa inyong pangangailangan at panlasa. Ang rock salt ay may minimal processing, may trace minerals, at maganda sa cooking at garnishing. Ang iodized salt ay highly processed, may iodine, at maganda sa baking at general use. Kung ikaw ay mahilig sa natural na pagkain at walang problema sa iodine intake, pwedeng rock salt ang piliin mo. Pero kung gusto mong makasiguro na nakakakuha ka ng sapat na iodine, iodized salt ang sagot. Alam nyo ba na sobrang dami o sobrang konting asin ay parehong may mas masamang epekto sa kalusugan? Ayon sa mga eksperto, ang tamang sodium intake para sa isang adult ay nasa 2,300 milligrams kada araw, katumbas ng isang kutsarita ng asin. Health tips: limitahan ang paggamit ng asin kung may hypertension. Siguraduhin nakakakuha ng sapat na iodine sa diet. Subukan ng iba't ibang uri ng asin para sa balanced nutrients. Marami rin tayong maling paniniwala tungkol sa asin. Halimbawa, totoo ba na ang pink rock salt ay mas healthy kaysa iodized salt? Ang sagot ay hindi naman talaga. Ang pangunahing benepisyo ng rock salt ay ang trace minerals nito, pero hindi ito sapat para maging mas superior sa iodized salt na may iodine. Ngayon, subukan nating tikman ang kaibahan ng rock salt at iodized salt sa pagluluto. Gagawa tayo ng simpleng scrambled eggs gamit ang parehong asin. Ang rock salt ay nagbibigay ng mas pronounced na lasa, samantalang ang iodized salt ay mas neutral. Sa huli, nasa preference na lang talaga natin bilang home cook. At dyan nagtatapos ang ating diskusyon tungkol sa asin. Tandaan, anumang uri ng asin ang pipiliin nyo, ang mahalaga ay ang tamang paggamit nito. Huwag kalimutang mag-comment kung alin ang mas gusto nyo, rock salt o iodized salt, at bakit. Kita-kits sa susunod nating video mga ka-health. Paalam!